Usap-usapan naman ngayon ng mga KimPau Fanay na, <coughs> di ba naging usap-usapan na magbababo raw si Kim Chiu sa It's Showtime. Na-issue kasi na may alitan daw sila ni Vice Ganda hanggang sa pumasok na si Kim kahapon. Binati sa kanyang kaarawan sa dressing room pa lamang, talagang sinorpresa na siya ha. At sa kwentuhan nga nila ni Vice ay wala namang bakas na may gap sila. Nag-overthink ka lang ba ang mga fanay? Ang importante, tuloy pa rin si Kim sa nasabing show at walang announcement na aalis na siya sa show, kaya gaya ng mga kumakalat. Kagabi nga nasabi na po namin sa Marisol Academy Tonight na inaabangan nga yung pagpasok ni Kim kahapon sa It's Showtime kasi may nagbulong sa akin na oh, nag-overthink lang talaga siya na kinakabahan daw sila na baka may i-announce si Kim dun sa pagpasok niya kahapon.
So, hindi po totoo na may alitan sila ni Vice, ah.
Oo. Oo.
Oo, bakit gano'n? At saka lagi nilang pinapasok do'n kaya hindi nagpa-black screen, di ba? Ang dami-daming comment ko nababasang gano'n, oo, oo.
Oo, <laughs> di ba? Di ba kahit saan, hindi daw nagpa-black screening, hinihintay pa rin.
Oo, kasi galit siya, oo.
Oo. Pero hindi rin naman natin maiiwasan kasi todo support din naman ng mga KimPau doon sa pelikula ni Vice. Siguro lambing lang yun na naghihintay din sila na ipakita din naman ni Vice yung kanyang pagmamahal kay Kimi.
Mm, correct. Hmm, correct, oo.
Pero hindi rin naman natin alam yung reason. Baka naman walang time o baka naman...
Feeling ko talaga wala ng time, oo, 'yun.
Oh, wala nang time si Vice.
Oo.
Oo, pero nagka-time si Kim. <laughs> Okay. O, pero yun na yun, ha? Yun ang very important doon.
<chuckles>
Nagkakaintindihan sila, wala silang gap. Kaya okay na okay, goods na goods, kumbaga. At aabangan po natin ang susunod na project ng KimPau na magpapahinga nga lamang daw ng kaunti. Pero meron kayong aabangan na project nila, upcoming project.
Yes, correct. Hi, Emerson.
Ay, kaya naman para ano?
<chuckles>
<laughs> Kala ko sino binabati doon.
Hmm.
Ayan. Okay na, di ba ang mga KimPau? Kaya sa susunod, abangan yung ating mga balita dyan at tingnan natin kung kailan sila.
Mm.
Siguro this year magkakaroon sila ng project.
Yes, KimPau, Kim Chiu, okey.
Ayan. Correct. Oo. Ay, bati muna tayo. May time pa tayong konti, ha?
Mm, oo, okey.
Okay, yan. Batiin natin sila. Of course, si Lina Moreno. Hello sa'yo dyan. Sayang di tayo nakapunta sa World Trade Center. Yung imbitasyon niya sa atin. Sobrang busy talaga tayo. Of course, si Eva Bautista. Of course, si Ate Carmen Dolalas na uuwi na dito sa Pilipinas sa April 30.
Hello, Eva Bautista.
Excited to see you, Ate Carms!
Magkikita na tayo, Ate Carms.
At syempre, magkikita na tayo at magdi-dinner na tayo, di ba?
Hmm. Oo, 'yun.
Okay. At syempre, kami ay ano, di ba? Alis, di ba? Papuntang Thailand, di ba? Okay. <laughs> O, alis kami ni Ate Carms, oo.
Oo, alis kayo papuntang Thailand, yeah. Okey, sa Mm.
Yes. At after nun tayong tatlo naman, di ba? Okay.